Mga kainsan, pagkakadami po din ng orchids. Kay kabest friend po ay babawas po tayo ng kaunti. Ari po naman hindi pagbibili, kaunti laang. Sayang yan, ang gaganda mga kainsan. Yung bang pakpak langaw, pagkadami. Tsaka sa mga puno-puno, maliliit, ang dami din dun oh. Kukuhanin natin. Yan si Utoy, amin po susungkitin. Toy.
Tapalaw.
Ha?
Tapalaw.
Yeah, mga kaisan, kasama ko po pa rin yung aking pinsanin, si kabest friend, Toy.
Dadali tayo ng pangalaw, pangkamatis, kawayan. <laughs> Ano? Ari ah.
Ay, Utoy, yung pala yun ah. Alin kaya maganda panungkit yun ba?
Pwede rin.
O yan, yan ah.
Ano na?
Pwede kayong panungkit, Utoy.
Oo.
Hindi ba sobrang bigat? Ay, yung tuyo na, Utoy. Dadalhin ko yung tuyo. Pero daw, Utoy.
Oh.
Ay, tara. Ay.
Yun, tuyo ngayon.
Yung tuyo.
Ayun pala, dahil maliliit oh.
Ah, ayun pala, Utoy. Yun na lang palang maliliit.
Oo.
Ano ba gagawin natin mo, Utoy? Ano? Balag sa kamatis.
Kamatis. Oo.
Yan, gagawin daw pong balag sa kamatis ni Utoy. Makikita nyo mga kaisan yung magagandang pakpaklangaw. Pagkakarami po. Kahit saan naman po dito yung marami. Kahit sa mga dumakaa. Kaya lang ibabawas tayo ng kaunti. Ikaw na ba ang hahapay?
Ako na, ito na ito. Sabi ko.
Ito mga kainsan, ito po ay ano, maganda pong ano, magandang lalagyan ng orchids. Ito. Mahal din po ito mga kainsan, suriin. Ayan. Ganda po nito. Patay na. Oh. Patay na ito ano. Pwede ano.
Oo.
Ayan po. Oh. Pare ito yung maganda ito mo.
Suriin nga ba yan?
Pwede mo dalhin sa inyo ah.
Suriin.
Oo, yan dami niya sa amin.
Oo, pag may time.
Yan ang mahal nito. Sa online ay nasa two five eh, tatlong libo.
Oo. Ganun.
Oo.
Aba.
Madalang pati ito.
Suriin ano.
Suriin.
Pinaunang ano.
Sinauna. Ang tigas po nito, kabitan ng orchids. Ah, mga kaisan, panungkit. Panungkit po namin ni Pinsan. Otoy, doon ako sa labak. Otoy. Baka maanod. Toy, doon ako sa labak. Toy. Sa labak ako.
Are din.
Kaya ka lang. Mga kaisan, doon ako sa labak. Baka, ay, Otoy, naanod na.
Oo.
<laughs>
Buhay.
Naanod. Ay ka lang, Otoy, ka lang, ka lang, ka lang. Ayan, Otoy, yan, yan. Ha?
Babasa.
Ano?
Are ang pag-ispaw.
Sige, angat po, angat eh. Pataas, pataas.
<laughs> Ay, ito eh. Yan. Yun, mga kaisan. Mamahalin po ito.
Ah.
Ayos. Oo. Parang maaanod ito, ito lang.
Ah.
Parang maaanod. Ay, otoy, lalaki ang tubig, oh. Otoy.
Ah.
Yan. Yan, otoy. Yan, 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 yan. Yan, yan na nga, yan. Otoy. Yun. Ah, ganda mga kaisan. Oh. Pagkakadami mga kaisan. Hanggang sa kataas-taasan, sobrang dami. Ang dami po, oh. Puro orchids po ang taas. Yan, mga kaisan.
Ah, uh, disclaimer laang, hindi po namin ari ibibinta. Ari po panarili laang, testing laang po, panarili.
Paparamihin na, ano.
Pararamihin ko po, hindi po ari pambinta. Basta ari panarili laang mga kainsan. Ari po ay tingalaang, pagkakadami pa po. Kumbaga eh, hindi naman talaga ari ano ay ibibinta no doy.
<laughs> Hindi po. <laughs>
Panarili, pagkakadami pa. Para sa susunod na henerasyon po.
Pagkakapal, ano.
Yan ang kapal pa ng orchid, so hanggang doon sa padulo.
Makikita pa yan ng mga ano, ano.
Ay, kapal. Na, nabubulok nga lang yung iba oh.
Namamatay.
Hindi po namin pwedeng sabihin na eksaktong location ay.
Ang dami, ano.
Dahil ano po ito, titiranin po ng mga magtitirgas. So marami dito nangunguha din.
Oo.
Talagang ang Quezon ay mayaman pa utoy sa ano.
Oo.
Napakayaman pang lugar.
Malamig pati dito, malamig.
Ha?
Malamig ang klima.
Malamig ano.
Oo.
Apakadami pala utoy sa baba. Oh, yan oh.
Oo nga.
Oo. Yung akali pararamihin ko lang. Ayos na yun.
Oo.
Marami, meron, meron po sa bahay. Kaya lang idadagdagan ko. Pauntian.
Dami pa doon ayan, oh. Ito mo yung mga kalawin.
Ay, ito, dali kayo. Yung ganda oh.
Dami, ano.
Oo. Dami. Ayun ito yun. Kaya lang ay ang hirap tumawid. Ayun, dami po sa baba. Oh, yung kabila. Kagaya nito mga kainsan, ito, nabulok na ito. Mamamatay na yan.
Oh, sayang.
Ayun ito oh. Kuha ito eh. Mabubulok na po yan.
Sayang.
Ilalagay po namin sa bunot. Kuha ito eh.
Oo nga. Ay, sayang. Maka-recover mo pa naman yan. Oh.
Marirecover pa. Sayang po. Madalang na tayo may ganito ay. Bayangaw, ang dami po dito. Malapit sa poultry. <laughs>
Ayan, ano.
Nahano to eh.
Sayang, oh, lumiit na, oh. Ayan, oh.
Ayan, kuha. Bulok na yan.
Hmm. Nasasayang ngayon.
Sasayang. Hindi ko nga ba nakuha dito nung minsan pagkakadami ito eh.
Wala na, wala na. Oo.
Namatay na pati. Na minsan po pagkadami eh.
Hindi.
Hindi ko naman makuha at mainit.
Oo.
Ari ito, dali ka.
<clears throat> Dapat pala nung minsan pa, ano.
Oo. Mga kaisan, malbiri. Pagkadami po. Ano ba ito yung ginawa mong jam?
Oo, ang dami pa dyan. Dali ka.
Pagkadami bunga. Nahabang pananim mo, ari ba?
Ay, kahit naploto na ka.
Ito na may mapatusok lang po.
Oo, parang kakawate.
Hmm.
Walang pinag-iba sa kakawate, ano.
Bibigyan, bibigyan na rin kita ng pananim.
Pagkadami.
Buti tikin nandito na. Yan, oh.
Lalagay ko sa Bebay Luang.
Kahit saan.
Ha?
Kahit saan.
Yung mga kasi si Utoy po kasama pa rin natin.
Ang dami ano. Ito daw maraming ano, maraming benefit.
Benefits ano.
Oo.
Pantapers namin ito sa mga tart.
Pang ano?
Toppings sa taas.
Oo. Sakit.
Kaya lang ay malalaki rin. Oo, malalaki yun.
Sabi nga daw, ano kang variety yun?
Awan niya, malalaki.
Gangga daliri daw.
Hmm, yari.
Oo nga.
Sa ibang bansa.
Ay, ano kayang ano nun?
Ay, oh, baka galing mga Europe yun. Amerika kaya. Kalimit tayo Europe.
Dami.
Baka yun eh, ibang variety o.
Iba. Native ito eh, Tagalog.
Ang lalaki ito, hanggang kadaliri.
Sabi nga, ni G R. Napanood lang daw niya. Ang dami pa dun sa gilid ko ah.
Ham.
Kabila.
Lama, mm.
Ang taas ano, gagawin mo lang, pruning na pruning.
Ang ganda rin.
Nga, pagkakapal oh. Yan pa oh.
Ilan taon na mamungan, dali lang ano.
Ah, ayan naman ay pagkatugsok mo yung may bunga na. Minsan ay natuloy na. Pag tinugsok mo yung sanga. Kumbaga na rin. Kumbaga ito. Kumbaga itong cuttings na ito.
Hmm.
Pag pinutol ito dito at itinusok mo at hindi na lang tayong ano, diretso na yan, mahinog na, tapos continuous na yung pagbunga niya.
Hmm.
Dami yan.
Para bang himimigtas ano. Harap.
Yan eh. Ito, ibigay ko na to sa iyo.
Wala ba? Alin?
Ito, ubusin mo lang yung bunga. Are, oh, ating sagadin ang bunga. Nalawit din naman eh, oh, para hindi makasagaba. Pagkadami. Ubiha mo na yung may bunga, ano. Yung panghinog. Kainin mo na lang sa inyo.
Hmm.
Siya nga.
Tatanim ko.
Oo.
Hindi mabubusong.
O, di, hindi. Kinuha ko ito yung may pananim din eh. Oh.
Wari may tanim akong ganito, hindi pa nabunga.
Ay, ito ang maganda itanim oh.
May bunga na, sige.
May bunga na. Oh, yan, ito. Dami oh.
Diretso tanim na ano.
Mm-mm. Yan pa oh.
So,
Ari, ito na lang oh. Buhay na yan.
ayos na rin ito eh.
Ah.
Ilalagay ko sa baybay tabi ng dampa ano.
Oo. Kahit ari, ari.
Pambakod ano.
Pwede, parang kakawate. Walang pinag-iba sa kakawate.
Kakao.
Kakawate. Madre kakao.
Oo nga.
Mm. Ay, oh. Italabsok mo ari papagayan. Yung mga bungang ayan ay diretso na pag hindi nalanta.
Ang maganda pagtatanim ngayon, naulan.
Oo nga. Mm.
Ang dami eh.
Hindi, nakakasa, ano, nakakasukal na sa ano.
Kitang-kita ng mga katsa ng banahaw. Oh.
Kita na, ano, maganda ng panahon eh.
Yan, tatlo, mga tatlong puno ito.
Oo.
Ito eh.
Anong, oo. Nung kinuha ko nga ito, ganun, ari lang, oh. Yan, yan.
Ang gano'n birthday mo?
Sa Lukban.
Ibabakod ko.
Ari ah. Ito oh. Mm.
Salamat pagkadami.
Pwede ayos lang. Pagkadami pa nga oh. Kapal.
Sa baybay luwang ano.
Ay, ang dami yun oh.
May, may dalawang taon na yan kapal na ano.
Pagkadami.
Ha?
Pagkadami.
Yung sa likod pa, tinanim mo.
Pagkadami nga niyan, mo. Yan, disclaimer lang po. Ano, kumbaga, atin po naman itinutugsok din yung mga ano yan para po mas mapakinabangan.
Ari, pwede kong hatiin sa gitna pa.
Eh, wag na. Pero pwede rin.
Diretso na, para malaki ano.
Oo, para malaki. <laughs>
Hmm.
Ayos eh, ano, nakulay lang.
Ayos na ito yan eh. Tara.
Hmm.
Hmm, salamat pinsan din eh.
Ayos yan.
Pananim po.
Pag gusto mo, dag hindi, mag, pag uh, gusto mo bang mag, ano, magdagdag ka na lang.
Ayos na rin, paminhian.
Oo, pa, ay, pagkadami naman na yun.
Hmm.
Lalaki. Yan ang gagawin mo pagka, ano, pruning. Kumbaga, tumasa ng, yung makamot ng tao.
Puproningan na ano.
Oo, gawa ng para hindi na mahirapan.
Ay, isang para ako na malingki kay kabis pa rin oh.
Ay, ayos yan. Saka na, saka na lang ako babahagi sa iyo.
Daming pananim oh, toy. Oh, toy, oh, sako mo. Ay, tatanim ko lahat dun.
Hindi mo na ba gagamitin?
Hindi na, iyo yan.
Ay, hala.
May galing doon, pinandong ko kanina.
Oo. Pag yan ay, basta ito'y wag once na wag malanta, diretso na yan.
Ah. Oo.
Hindi na naman sa ano yari-yari mo na yan. Quality, quality na.
Tao to eh.
Ay, hala, sige.
Salamat ah.
Oo.
Ako naman ay paparin sa amin at uh, oo, magbibisita.
Pasa ka.
Buti ako hindi nakapag-spray sa damo. Umulan.
Ay, na, na, tubig.
Tao to eh, salamat ah.
Oo, hala. Sana lang ako pagkaan.
Oo.
Lusot ka.
Ha?
Lusot ka.
Lusot ito.
Oo.
Tao to eh. Na yung service mo.
Oo, sige. Ingat. Ay,
Ah. Tao to eh.
Oo, ingat.
Yan mga kaisan, dito na po tayo sa bukid uli. Bukas ko na po itatan itatanim. Bukas ko na itatanim. Pagkakadami na rin oh. Oo. Mga kaisan, baka gusto ninyo. Oh, ah, ah. Yan ang pananim namin na rin. Ba. <laughs> Pag po marami na na rin, bibigyan ko rin po kayo. Hmm? Ito naman po yung isang uri ng tanlad. Ipapakita ko sa inyo. Ari po yung ating pinaparami po. Ito po ay yung isang uri ng, ano nga bang tawag nito? Tanlad din po ito. Ito po ay, ano, sa mga isang taon pa. Pararamihin natin po ito. Ang dami na. Nagsimula lang po ito sa isang ganito. Hiningilaan po natin. Ito po ay yung ginagawang ano, mga queen flower po ba? Mga panghaplas. Yan. Maganda rin po yan. Mas matapang po ang amoy niya dun sa tanlad. Pero uri din po ng tanlad yan. Hmm. Tapang. Kaya kang ipaglaban. Ito naman po yung ating orchids na pararamihin.
Yan, ganda po nito. Ito po ay ganito. Lal- lalagyan natin ng mga bunot. Ganda ng mga kainsan. Pakpak langaw. Hmm. Kaysa bibilhin pa po. Kumuha lang tayo ng kaunti. Pero kung tutuusin mo, pagkakadami kakapal-kapal po doon sa gubat. Hmm. Di ba magandang tingnan na ng mga kainsan? Hmm? Ganda ano? Ari po yung pakpak langaw dito sa bahay. Hmm. Tagal na po nito. Tsaka ito dilang baka. Dati po ang dami sa amin ganito. Ito po yung nabulaklak ng pink. Yan. Tapos may mga orchids din po ako dati, mga nakukuha ko sa niyugan. Yung magaganda. Yung iba't ibang kulay. Pero nung wari ko nasa fifty piraso na yun eh. Pero nung bumalik na po ako dito, after uh, ten years, nawala na, hinahanap ko. Siguro hindi na rin nila naasikaso. Yan mga kaisan, pauwi na rin po tayo. Family day naman po. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Bukas ko na po itatanim yun. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.